So you're my angel, you're my angel lover. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.
Ito yung pangit sa dinisenyo ng Hapon na clutch pulley eh. Bakit ba nila dinisenyo yung ganito? Parang kuliglig na yung tunog niya guys, no?
Oh no!
Pangit ng tunog oh. Kalansingan no, parang kuliglig na oh. Modelo pa naman tong Toyota Furtuner. So na-verify natin yung alternator ano, yung clutch pulley. Yung maingay siya guys, no? Yan no. Wala na siyang reverse, wala na siyang forward. Talagang free wheel na siya guys. Wala na yung clutch, no? Hindi na kumakapit. Dahil dun sa bearing, wangwang na. Ayan no, wala nang kabilaan, dumudulas na siya, hindi na gumagana yung rotor eh. Kahit ikutin mo yan, forward reverse, wala na, dumudulas na lang siya, hindi na umiikot yung gitna. Kaya sobrang ingay niya guys. Wala na siyang kapit ano, dumudulas na lang siya. So dahil gagawa natin ng paraan to guys, marami naman akong ginawa nito, mga BMW sa Mercedes, yung mga free wheel clutch yun. Mga clutch pulley.
Wow.
So yun, dahil na-tested ko naman yan, gagawa natin ng paraan, no? Ganito lang ang sistema niyan pagbaklas nito. So ayan, tanggal siya kagad ano. So ganyan, gamit lang ng impact, tapos 17 na ulo ng 17 mm no, para may lagay natin. So yan no, wala na oh. Sumasabay sa ikot, talagang dumulas na siya. Kabilaan ano.
Yan, i-welding natin yan. So tatanggalin lang natin to guys, no. Ito yung likod guys, dito yung harap. So i-weldingin lang natin guys, no. Yan, tatanggalin lang natin yan. Tapos i-welding natin dito, tatlo-tatlo guys, no. Apat. Side by side lang. Huwag natin i-full weld buo, side by side lang. Lagyan natin ng bolt dito guys sa gitna guys. Yan. So papatong na natin yun dyan.
So ayan guys, oh, apat ang winelding natin yan, side by side, kanto-kanto yan, oh. Yan, apat yan para balance ang ikot guys. Balance yan, oh.
Dito sa armature, wala namang problema yung bearing dito, no, pati yung diode. So na-clear na natin lahat yan dyan sa loob. So yun lang talaga yung clutch pulley ang may problema, no, kaya pinix natin. Although ito, marami naman akong ginawa nito sa kadalasan sa BMW, mga Mercedes, mga clutch pulley na katulad nito. So sa mga hindi pa nakasubok dito, sabi nila kailangan daw palit ng buo. Palit ng buo kung mayroon naman ipapalit, di ba? Why not? So kung wala, ito magiging resulta niya. So yan, testin naman natin yan. Kasi design yan ng Hapon eh. Babaguhin pa ba natin mga Pinoy na design ng Hapon yan? Diba?
Wow.
Eh, kung talagang gusto mo pang samantagal, yan ang gagawin natin. So ibabalik na natin, ano. Ito na nga mga ka-angel, dahil very smooth na siya, no. So yun, kahit ikutin natin yan, left and right yan, okay na yan. So dahil okay naman yung bearing ng rotor dun sa armature, so wala na tayong naging problema dyan. Dito lang tayo sa clutch pulley, ano. So testing and grumble na natin yan, okay naman yan. Talagang pangsamantagal, ano. So ayun, ikakabit na natin, ano. So ayun, kakabit na natin yan, ready na yan para matesting natin, ano. Makita ng madlang people na okay yung ginawa natin. So ayun, susubukan na natin. Sasalpak muna natin, ano. Yung hinigpitan na ni Samsam. Mga ka-angel, kakabit lang natin serpentine belt, no. Make sure lang natin na hindi lumahis yung belt, no. Tsaka mahigpit yung tensioner. So yun, i-secure na natin yan. Okay na yan. Subukan na natin, ano, para malaman natin kung talagang mag-iingay pa siya, no. So ikakabit lang natin lahat ng mga hose na yan para lalagyan na natin ulit ng coolant. Kasi nagbawas na yan kanina mga ka-angel eh. So ikakabit na natin yung battery. Testing na natin, no.
Okay, start. Tumahimik na siya guys. Tumahimik na guys, oh. Oh, tingnan mo. Napakatahimik na siya guys. Wow! So dito, yung so ayan guys, oh. Gumagana yung alternator na guys, oh. Kaya ano lang natin siya guys sa TV. Ito pa lang yung makina doon pa banda sa may alternator na. So ayan, matining yung alternator natin guys, no. Yan, oh.
Wow.
Ito na nga mga ka-angel, dahil i-break in na ni madam ano. So ayun, pagka ganyan, maingay na yung clutch pulley ng alternator, mahina na ho yung mag-charge. So huwag nyo baka agad pagbintangan yung battery nyo. Pagka ganun maingay, slide na ho yun. So tara, let's go!
You're my angel, you're my angel lover. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.